Sa episode na ito, hayaan niyo akong ipasyal kayo sa Tuba Benguet, na kung saan maraming mga pananim, magandang tanawin, at sariwa ang hangin na matatamasa nyo dito. Kung mahilig ka sa gala o sa mga travel adventure vlogs, tamang-tama para sa iyo nga ang video na ito. Halina at sabay-sabay natin pasyalan at tuklasin ang lugar ng Torre at Mount Alang dito sa Benguet.
Ayun, good morning trippers! At nandito tayo ngayon sa Benguet or sa Kennon Road, trippers. Samahan niyo ako, pasyalan natin yung ano, Mount Alang doon sa ano, sa Alapang View Deck, trippers. Dahil hindi naman sila nagpo-post ng update tungkol sa Mount Alang kung pwede na bang ano, mamasyal doon. Kaya ako na lang pupunta o mamamasyal doon at samahan niyo ako, trippers. Woo, ang ganda ng bundok na yan, oh. Alright, ang laki. Sobrang na-miss ko tong ano, pagiging motovlogger, trippers. Dahil totoo lang, ang dami ko na nasubukang mic ng ano natin, ng GoPro. So hanggang ngayon wala pa rin ako makita na compatible ano. So nasubukan na natin, puro adapter, adapter, puro bili na tayo ng adapter. Hanggang sa bumili na tayo ng D J I mic. Yung D J I Mic Mini, no? So ito yung gamit natin ngayon. Pero hindi siya nakakonect sa GoPro ko ha, trippers ha. Nakakonect siya sa cellphone ko. Tapos yung boses ko na yan, ipapatong ko na lang sa video na to, yung ginagawa kong video na to. Oo, ayan o yung ano, waterfalls dito. Oo, wala na rin tubig. <laughs> So kailangan ko munang bumili ng tubig natin, trippers, dahil ano, bundok na naman yung ano, aakyatin natin. Oo, gustong gusto ko talaga yung mag-moto vlog, trippers. Dahil napapakita ko sa inyo yung mga ano, yung mga dinadaanan ko, trippers. Siyempre, mas nakakamangha pa yung mga dinadaanan kaysa sa pupuntahan natin mismo, you know? <laughs> Minsan, ganon. <laughs> Oh, ang ganda ng ano, bato. <laughs> Ito na yung gumuho dati, trippers, oh. Oh, so, nagkaroon na ng daan dito. Oh, wrong way na naman tong truck na to. Oh. Alright, wrong way. Yan. Ang galing talaga ng mga driver na to eh. Camp three na pala ito. So, dito lang naman tayo sa Camp three, trippers eh. Ito yung mga gusto ko eh, oh. Alright! <laughs> Banging, banging! Yoo-hoo! <laughs> Alright! O, diba? Nakakamiss. Maging motovlogger. <laughs> Woo! So, lahat ng mga nakita nating falls dati, trippers, nung tag-ulan, konti na lang yung mga tubig talaga ngayon. So, babalik yan ulit kapag ka, ano, panahon ng May. Buwan ng May, ano. Yan. Ooh! Nakita ko na naman ulit to. Alright. Ang ganda talaga ng bundok na to. Kahit na ano siya, no, yung Bundok na ba to? Pero ang sarap niya sa mata. <laughs> Ang laki kasi. <laughs> Di ba? <laughs> Ayun yung ano, yung mga waterfall dito, trippers, oh. Ayan. Ayan oh. Oh, may tubig pa yung isa. Yung isa wala na. <laughs> Bili muna tayo ng tubig. Dahil walang tindahan <laughs> doon ng tubig. <sighs> Pabili po, Summit, yung maliit lang po. Malamig pa. <laughs> Ingay. <laughs> Thank you po. So ayun, may ano na tayo. Tubig na. Let's go na, trippers. Alright. Ha? Di pala nakasara to. Oh my God. <laughs> Oh, naka-open. <laughs> Buti hindi nahulog yung mga gamit. Ay, nako. Sana makakalimutin na talaga ako. O, tignan nyo, oh. Ayan yung bundok na yan, trippers. Sa kabila niyan, yung pinakatuktok na yon. Ayan yung pupuntahan natin ngayon. Ayun. Dun. <laughs> So, medyo malayo pa tayo. Maya maya pa tayo makakapunta dyan, trippers. At dadaanan pa natin yan, oh, yung gilid na yan. Wow. <laughs> So, let's go. Umpisa na natin yung adventure, trippers. Alright. Yun lang. Kala ko wala nang daan eh. <laughs> Ah, bago semento na to. Oh. Ah, okay. Ganito kasaya mag ano, mag motovlog, trippers. Minsan nga, hindi ko alam yung mga pupuntahan kong lugar, trippers. Talagang susuyurin ko lang para malaman ko eh. <laughs> Ganun ako mag motovlog eh. Ayan, trippers. This way, Upper Mangga, Agpay. Tapos this way, Balayan, Torre Alang. So yung Torre at saka yung Alang, ayun yung Mount Alang, trippers ha, sa Torre, Barangay Torre ano. So pupuntahan natin yan, papasyalan natin yan. At kung sakali man na hindi pa open yung Mount Alang, okay lang dahil meron namang Alapang View Deck, trippers. Tara, let's go ra. Medyo malamig na rin dito, trippers ha. Dahil doon sa baba, sobrang lagkit. Kasi nga summer na ngayon, trippers, kaya oh right. <laughs> Tumalbog yung tiyan ko. <laughs> Pag first time mo talaga pumunta rito, trippers, talaga nakakatakot. Kasi nung binabaybay ko pa ito, nako, takot na takot ako dito, trippers. Dahil nga hindi ko alam kung ano yung nasa dulo nito. Hindi ko alam kung ano yung naghihintay sa akin sa dulo nito. Di ba yung ganun? Mapapaisip ka kung ano yung meron doon sa dulo nito. Aray, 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 lubak-lubak. Tapos sobrang tarik ko. <laughs> <laughs> Alright! Whew! Ah, malamig na, trippers. Malamig na. Yung tarik niya, no, trippers, oh. <laughs> Kaya, kailangan, ano ka dito? Alerto ka palagi. <laughs> Hi, Uncle! Hmm, kapal ng ulap na yun, oh. Alright. Ayan, ito na yung view natin dito, trippers, oh. Grabe. Oh, di ba? Ang ganda. Ganda ng mga ulap dun, oh. Wow! Amazing! So, ito, trippers, tignan niyo yung taas nito, oh, yung tarik nito, oh. Di ba? Sobrang tarik to. Let's go! <laughs> Welcome to Sitio Balayan. Alright. Ito yung parang half tunnel ng Halsema, oh. O, di ba? Yung iba natatakot kapag ka mag-isa silang umaalis o nagra-ride or nagta-travel, ano, trippers. Pero isa lang mapapayo ko sa inyo, trippers. Uh, mas maganda kaya yung adventure. Yung hindi mo alam o hindi mo kabisado yung mga pupuntahan mo. Tatanong-tanong ka lang kung anong meron dito, kung anong meron doon, di ba? Ay, yung mga bagong tuklas, trippers. Napakasaya na meron ka na-achieve, unlock, di ba? Napakaastig nun sa buhay natin, trippers, yung may ma-achieve tayo. So pag pupunta kayo dito, ingat kayo sa mga ganito, trippers, dahil lubog to. Baka mabilis yung takbo nyo, eh tumalon yung motor nyo, no? Or yung sasakyan nyo. Alright! Woo! Adventure pa more! Ah, bago, <laughs> kakasabi ko lang na ingat tayo sa mga ganun. <laughs> Ako pala hindi nag-iingat. Alam mo yung kabilaan, parang may mga biglang susulpot na ano eh, wrong turn. <laughs> Di ba? Kakasyokot. <laughs> Pag hindi ka sanay sa mga ganito, wala. <laughs> Baka nahinto ka na sa isang tabi, tapos maghihintay ka ng tao na ano, tutulong sa'yo, ganun. Kapag ka meron kang ano dito, yun o, tignan mo, parang may mga wrong turn na biglang lalabas sa ano, paligid. Di ba? Kakasyokot. Ang lamig na talaga. Dat pala nagdala ako ng ano, ng jacket. Akala ko kasi summer na talaga, trippers, pero dito summer capital pala ito. <laughs> Oh, ganda oh. So dati talaga ito may mga tanim. Ayan, tanim trippers oh, na sili. Kulay green yan, oh, malalaking kulay green na sili. Oh, lalaki oh. Wow. Ang taba. Taba ng mga sili rito.
Sipag talaga ng mga farmers natin, trippers. Alright, may nakikita na akong pine tree. Ayan na, trippers. Ibig sabihin, malapit na tayo sa tuktok, trippers. Oh, di ba? Ang ganda ng kulay. <laughs> Salamat sa mga pine trees. <laughs> Sila nagbibigay ng ganda talaga. Tingnan muna natin view dito. Uy! Uy! Gulat ako sa'yo ah. <laughs> Akala ko kung sino ka. <laughs> Ito yung view natin oh, trippers oh. Alright, napakaganda, di ba? Wow! Astig yung view natin dito. Wow! Kaka-relax. Lahat ng mga aakyat dito na motorista, trippers or travelers, ingat kayo dito sa mga daan nyo at maging alerto kayo, trippers, kasi anytime pwedeng gumuho yung mga lupa dito, trippers. Kagaya niya, no? Yan. Nung nakaraan pumunta tayo dito, may guho pa rin dito. Ngayon meron na naman. Oh. Kaya lagi kayo mag-ingat, trippers, sa lahat ng mga biyahe ninyo ha. Lalo na sa mga bundok. Welcome to Torre, trippers. Nandito na tayo sa Torre. Dahil nakita ko na tong ano na to. Uy. Alright. Ayan oh, trippers oh. Wow. Diba? Hahay! Astig! Nadaan na naman tayo dito sa magandang lugar na to. Eh, sobrang lamig nga lang talaga, trippers. <laughs> Akala ko kasi ano na eh, summer na eh. <laughs> So tara, let's. Yeah. Uy, ano yan? Akala ko hamog. Usok pala, may nagliliyab. Ayun oh. Ah, talagang sinunog. Ah, para malinis, di ba? Wala yung mga tuyong dahon. Woohoo! Lagi ako excited, trippers eh. <laughs> Tingnan natin kung may tanim. Ah, ang daming tanim. Oh, tingnan nyo. Sipag talaga ng mga farmers natin magtanim, trippers. Astig! Nice, nice. Alright. Wow, ang ganda. Ang ganda, trippers, oh. Wow, napakaganda ng tanim nila rito, trippers. Astig, hindi ko alam kung ano yan eh. <laughs> Ay, wow. Ang ganda. Ang ganda, trippers. Para siyang ano, mga, anong tawag dito?
Yung mga maliliit na pine trees. <laughs> Ang ganda. Napakaganda, trippers. Astig. Diba? Wow. Napakaastig. Ang sarap lang pagmasdan. Tapos banda rito may lemon, no? Wow. Oh, ang ganda. Hello po. <laughs> Shoutout natin si Kuya J R dito sa ano, sa Torre, ano, Trippers. So bigyan natin sila ng sticker. Napakasipag ng mga ano natin, no, ng mga farmers natin. Trippers, astig. Ang ganda ng lugar nila. Ayan po.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Ayan, trippers, oh, meron na sila. Certified trippers na sila.
Trippers.
Alright.
Gary.
Garry Jalapadan po.
Thank you, thank you.
Thank you po, kuya.
Salamat po, kuya.
Uh, pakisabi rin po sa kanila, thank you ah.
Sige po, sige po.
Thank you. So, ang ganda. Anong tanim yan, kuya? Anong pangalan?
Karot po.
Ah, karot pala yan.
Opo.
<laughs> Kanina pa tayo dito, trippers. Hindi ko alam yung <laughs> tanim nila. So, karot pala yan, trippers.
Karot yan.
Lahat yan, tri trippers, karot. Alright.
Sige po, kuya. Salamat po.
Thank you po. Ayan, karot pala yan. My God. <laughs> So, ayan. Tapos, eto, lemon. Wow. Pakaganda talaga rito, trippers. Astig. O, di ba? Napakasipag ng mga farmers ng Pilipinas, trippers. Sana hindi binabarat sa merkado yung mga gulay at saka yung mga pananim nila, no, trippers. Peace out. Ang ganda ng mga pananim nila. Karot pala yun. <laughs> Kanin, kanina pa ako nandoon. Hindi ko alam na karot pala. <laughs> Oh my God. Kaya kulang pa ako sa Explore, trippers. Kaya <laughs> pagpasensyaan nyo na ako ah. At least sabay-sabay tayo nakakaalam ng mga ano, no, ng mga hindi pa natin alam. Ang ganda ng ano, talagang orange na orange sila oh. Yung katawan ng ano, pine trees. Wow! Ang ganda. Tingnan niyo yung cabin na to, trippers oh. Ang ganda niya dahil napapaligiran siya ng pine trees. Di ba? <laughs> Kaka-relax dun. Ito yung dinaanan natin, may mga ano eh. Ayan oh, yan. Mga dahon na ganyan yung kulay oh. Hmm. Parang pink-pink na purple. Ganda no? Alapang waiting shed. Alright. Welcome to Alapang View Deck, trippers. Ayan oh. Alright. Ayun lang. Sabi ko na eh. Pumunta na rito yung ano, ulap eh. Ayun oh. <laughs> Wow. Ang ganda talaga sa baba no, no? Napakataas, trippers. Astig.
Oh? O tara. Marami pa naman ulap, balik na lang tayo mamaya dyan sa Alapang View Deck, trippers. Punta muna natin yung Mount Alang. Titingnan pa natin kung open na o pwede nang pasyalan. Para tayong ano, ano, nagmumotor sa ano, sa kalangitan. Tapos dito puro ulap sa bangin. Oh. <laughs> Whew. Ang sarap sa pakiramdam. Tapos ang lamig-lamig pa. Oh my God. Thank you, Lord. Sarap mag road trip talaga, trippers. Ayan oh. This way to Alang, Philex Mine. Tapos Bastian Legal Camp one. Ah, okay. Katkat Bal, Kamait. Ah, okay. Dito tayo sa Philex Mine. Ay, ang ganda ng ulap oh. Dito yung Alang. Uy, ang ganda dito. Puro flowers. Wow. Ang ganda. <laughs> Ang ganda oh. Oh, napakaastig lang mga ano dito. Hindi ko alam kung ano na naman yan. Baka karot na naman. <laughs> Hindi. Ang ganda. Ang daming bulaklak. Kaliwat kanan. Ang ganda, trippers. Tapos may paru-paro pa oh. Alright. Napakaastig. Tapos ito yung view mo. Wow. Tignan mo yung view, trippers. Napakaastig. <laughs> Wow. Ayun, umaakyat yung ano. Umaakyat yung ulap. Oh. Grabe. <laughs> Ayan oh. Ganda rito oh. Di ba? Ganito lang view mo sa araw-araw, trippers. Hay, nako. Sigurado hindi ka may stress kahit kailan. <laughs> Yahoo! Oh, gaganda talaga rito. Yeah. Wow, parang La Presa oh. Ganda. Napakaganda dito, trippers. Ay, kalbo na yung ano dun. Ah, baka yun yung minimina. Ayun oh, kalbo na yung ano dun yung bundok. Ah, okay.
Oh, may view deck pa rito. This way to Philex Mine. Ito pala yung Philex Mining. Tapos dito, yung papunta ng Alang, trippers. Ito yung papunta ng Alang dito sa kabila, yung Philex Mining. Alright. Sana open na talaga yung Alang, ano? Kahit man lang ipasilip sana sana sa atin, ano? Eh, grabe. Ay, may aso. Naku, may nanghahabol na aso. Naku, ayoko na pumunta. Laking aso niya. <laughs> Hello po. Open na po ba yung Mount Alang?
Open pa ng Mount Alang? Wala pa.
Ay, wala pa? Ah, okay. Salamat po. Subukan natin magpalipad ng drone dito sa labas. So, kahit man lang sa drone, mapakita ko sa inyo yung Mount Alang, trippers. Dito lang daw yun eh. Ito lang, sa taas na to. So, sige. Try natin magpalipad dyan. Siguro dahil liblib o ano, di rin mapuntahan ng iba.
Grabe, sa edad kong to, trippers, ngayon lang ako nakakita ng minahan o yung mining, ano. Nahagip lang ng drone natin yon, yung mining na yon. Ito, akit ako doon, trippers, di ko alam kung saan yung daan eh. At papaalam sana tayo kaso walang mga tao. So baka maligaw ako. <laughs> Walang mga tao, trippers eh. So try natin to dito. Diyan lang naman yung motor natin sa likod oh. Ayun oh. Ah. Actually, hindi ko rin to alam, trippers, yung lugar na to. Pero gusto ko lang talaga akyatin tong bundok na to. O yung ano na to. Wow. Ay, ang daming tanim. Maraming tanim dito, trippers. Wow. Yeah. Ah, ang ganda pala rito sa tuktok. Ah, ang daming bulaklak oh. You know. <laughs> So, doon sa kabila, trippers, tignan nyo. Puro ulap na naman. So, papunta na rin yung ulap dito.
Ah, ala, bulaklak pala. Ah, ito pala yung mga ano, oh. Ewan ko kung anong tanim to, trippers, ayan oh. Parang labanos, ewan ko. Ang lalaki. Yung may mga bulaklak na to. Ito pala yan oh, trippers oh. Yan. Hindi ko alam kung ano yan eh. Parang mga labanos. Ang lalaki oh. Diba? Astig. Oh. Oh. <laughs> Ito taba oh. <laughs> Wow. Ang lalaki. Grabe oh. Tignan nyo dun oh. Ang dami nila. Hindi ko alam talaga kung pwede pumunta dito, trippers. At ine-explore ko lang ano. Alam nyo naman tayo. <laughs> Dora-dora. <laughs> Oh, ang ganda oh. Siguro yung tuktok na yon, yung bundok na yon. Mas maganda pa rin ano, pagka pinapapuntahan na nila o pinapapasyalan. Ganda rito. Oh. Lamig, trippers, kahit na tirik na tirik yung araw. Lamig. Yeah! Alright. Wow, ang ganda. Dito na tayo sa tuktok, trippers. Ayan oh. Yehey! <laughs> Wow. Alas dose na ng tanghali, trippers. Kailangan na natin mananghalian. So, sana open tong Alapang view deck na kantina, no? So, let's go. Baba tayo doon at alamin natin kung may makakain tayo. Ay, ang ganda nung ano doon, oh, yung bundok na yun, oh. Yung parang chocolate hills na yun, oh. Grabe, oh. May mga ano po kayo dito pang lunch na ano, ano lang?
Wala po. Ah, mga ano lang po, yung mga naka-display.
Ah, mga snacks.
Yes.
So, ayun, trippers, hindi ako makakakain ng tanghalian. <laughs> Wala pala rito ano, no, mga kanin, ganun.
Wala po.
Ah, okay. Thank you. Ayun na lang, isang burger.
Anong burger po?
Yung with egg.
Egg and cheese po or egg lang?
Egg lang, walang cheese.
Okay.
Mga snacks lang ang meron sila rito sa Alapang View Deck, trippers. Which is okay na. So, kaya natin to, nagpaalam naman tayo kay ate. <laughs> Napakatarik, trippers. Hala. <laughs> Tingnan, tingnan mo. Bakit ba natin yan? Sobrang tarik oh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. <laughs> Ala, tignan. Ang tarik, grabe. Ala, talagang pag ganun, trippers, oh, literal. <laughs> O, di ba? Uy, uy, uy. Tapos may hawak pa yung kanang kamay ko ng camera. Kaya medyo hirap. Whew. Okay lang. <laughs> Alright. Uy, sumabit yung camera. Sabay may sumalubong sa ating sawaw, no? <laughs> Shokot na catch. Oh, ang taas, grabe. Ang problema ko nito, pababa. Tarik oh. Uy. Grabe. Taas na natin. Yeah. Alright. Uy. Ano yun? <laughs> Kinabahan ako. Kinabahan ako. May umano. Di ko alam kung ano yun. Ala, namutla ako dun. <laughs> Grabe. Ayan. So, gusto ko lang akyatin to, trippers, dahil alam nyo naman, ang gari nyo, mahilig sa pine trees. Alright. O, diba? So, ito mga hose na to, trippers. Ito yung mga tubig. Yan, yung mga tubig nila, no? Sa mga ilog yan nakakonect, trippers. Sa mga agos ng ilog, doon sila kumukuha ng tubig nila. Alright, ang ganda oh. Kita pa rin dito. Ayun, yung kabilang bundok na yun, yung mining niya. Yung kanina. Ano kaya yun nasa dulo nun, no? Yun. Tara, puntahin natin. Yan na yung ano. Ah, wow! Nawala na yung ano, yung mga ulap. Konti na lang, trippers, at makikita na natin mamaya yan. Wow! Astig! Ito yung view nyo dito, trippers, kapag ka dito kayo nakatambay sa taas na to. Ito yung view. O, diba? Tapos ayan yung Alapang view deck, trippers, oh. Tapos wala ka ibang maririnig dito kundi yung puro huni lang ng ibon. Pakinggan nyo. O, diba?
Hi, doggy! Hello! Ayan. Oh. Hiningal ako. <laughs> Uy, ang ganda talaga ng bundok na yun, trippers, oh. Tignan nyo. Napakaastig ng bundok na yun. Grabe, ang sarap ano, yung parang sa Hollywood, di ba? Oh, yung may mga muka. <laughs> Pwedeng maglagay dun, oh. Di ba? Astig. Grabe, nakaka-relax dito, trippers. Kaya gustong gusto ko dito, trippers. Dahil nga bukod sa malamig, nare-relax ako. At saka, minsan, gustong gusto ko talaga yung mga ganitong vibes lang, trippers. Yung malayo sa lahat at yung para makapag-isip-isip ka, di ba? Oh, astig ng view natin, oh. Alright. <laughs>